Ngayong gabi sa Reporter's Notebook, mga batang boksingero. Sa dami ng mga Pilipinong boksingero naghari sa loob ng ring, pinatunayan nitong angat ang bansa pagdating sa larangan ng boxing. Pero walang dudang delikado ang sport na ito. Katunayan, ilang buhay na rin ang nalagay sa balag ng alanganin.
Walang ayaw nang magising ang bata. Dapat dalhin na yan sa ospital.
Pero tila hindi ito sapat na dahilan para pigilan ang mga nagnanais na pasukin ang larong ito, maging ang mga kabataan. Abala sa pagsasanay ng datna namin na magpinsang Angelo, 16 na taong gulang, at JR, 13 taong gulang. Kasama ang kaibigan nilang si Jobet, 13 taong gulang din.
Gaano kahirap yung training?
Mahirap po. Halos araw-araw nagtitraining ka. Kakain sa iyong kakainin mo na marami, konti na lang. Dahil nagtitraining ka nga, bawal kumain ng marami pag nagtitraining.
May isang taon na raw silang sinasanay ni Mang Teteng, dating amateur boxer. Puspusan ang ginagawa nilang pag-iensayo dahil may laban silang pinaghahandaan.
Kailangan magpadisiplina sila sa akin. At saka bago ka papasok dyan, alam mo nang mangyari at alam ng magulang nila na kung mabalian, kagaya sa akin, aanuhin ko naman na titingnan ko kung kaya ng lakas, kaya ng galaw, pagpatuloy ko. Kapag hindi nila kaya, eh, hindi ko pagpatuloy dahil katawan nila, katawan ko rin yun.
Ang pista ng San Ildefonso sa Navotas kung saan ang tampok sa laban ng boxing ay mga kabataan. Halos 10 taon nang ginagawa sa Navotas ang ganitong palaro. Sa araw na ito, muling sasabak sa boxing si Angelo. At ang kanyang magiging kasagupa ang 14 na taong gulang na si Jeric. Bago magsimula, tila kinakabahan si Angelo, pero ang kalabang si Jeric, kampante lang. Nang magsimula ng laban, unti-unting nagkumpulan ng mga tao para sila'y panoorin. 2 minutong ibinigay na oras ng laban. Unang nagbitaw ng suntok si Angelo.
Agad namang nakaganti si Jeric at nagpaulan ng sunod-sunod na suntok. Walang magawa si Angelo kundi ang dumepensa. Pero hindi pa man tuluyang umiinit ang laban, tila umaayaw na si Angelo.
Nabayagan ako. Sakit. Ang laki ng kalaban, matanda na yun eh.
Pagsusugod habang sumusugod. Upang makabawi ng lakas si Angelo, itinigil muna ang oras at maya-maya pa, muling itinuloy ang laban. Sa oras na ito, tila hindi tinatabla ng kalabang si Jeric ng mga suntok ni Angelo. Sa pangalawang pagkakataon sa kanyang 12 laban, natalo si Angelo.
Gaano kahirap? Kwento mo, pag tinatamaan ka.
Pag tinatamaan po ako, nakakaiyak. Tapos, naluluwa ka sa sobrang sakit. Kaya, lalo na pag malabang ka pang walang kain, masakit.
Sumunod namang lumaban ang pinsang si JR. Tila wala ring humpay ang palitan nila ng suntok ng 14 na taong gulang na si Michael. Hanggang mapatumba ni JR ang kalaban. 50 pesos lang ang ibinabayad sa nananalong boksingero at walang ibinibigay sa natalo. Walang malinaw na batas na nagbabawal sa mga larong gaya nito. Sa Navotas, inorganisa lang ito ng grupo ng mga kabataan. Bagamat may referee na nagsisilbing tagaawat sa laban, kapansin-pansin ang ilang bagay. Naglalaban ang mga batang boksingero hindi sa loob ng ring, kundi sa sementadong kalye lamang. At ang kumpol ng mga tao ang nagsisilbing langharang. Walang medical team o ambulansyang nakaabang sakaling magkaroon ng disgrasya. Samantalang ang mga gloves sa mga boksingero naman, luma na at wala rin silang anumang protective gear na suot tulad sana ng mouthpiece na magsisilbing proteksyon sa kanilang mga ngipin. Sa larong ito, tila nalalagay sa alanganin ang kaligtasan ng mga pinaglalabang kabataan. Aminado ang mga nag-organisa na kulang sila sa mga gamit tuwing idaraos ang labang gaya nito.
Kulang po kami kasi sa budget eh. Kaya gloves lang din ang napagamit namin sa mga bata.
Pero sinisiguro naman daw nilang ligtas ang bawat laban.
Yun lang naman din yun eh. Kasi dire-diretso naman yun, 2 minutes, pwede naman namin awatin din yun.
Ayon sa Salinlahi Alliance for Children's Concern, isang organisasyong nagsusulong sa karapatan at kapakanan ng mga bata, bagamat hindi direktang ipinagbabawal ang mga larong gaya nito, malinaw na naabuso ang mga batang pinaglalaban sa ganitong uri ng laro.
Sa RA 7610, which is the Child Protection Act, ang exploitation at abuse, may issue din dyan ng neglect. Kailangan tingnan yung paano tinitiyak ng mga organizers ng boxing bouts na to na may malinaw na proteksyon yung mga batang sumasali. So, which I doubt is fully available.
Ang problema raw sa ganitong laban, tila hindi ito napagtutuunan ng pansin ng mga nasa katungkulan.
Doon mo masasabing may malaking problema ng sins of omission. Ibig sabihin eh, pagbabaliwala ng mga nasa otoridad na nakaka-observe ng ganitong phenomenon and yet hindi gumagawa ng karampatang hakbang para maprotektahan ang mga bata.
Ang mas masaklap, mukhang pinapahintulutan pa ito ng mga opisyal ng barangay. Depensa nila, hindi naman daw nagkakasakitan ang mga batang pinaglalaban.
Hindi naman sila nanghingi ng permit dito kasi kumbaga sa laro lang naman yun eh. Katuwaan lang ng mga bata. Kahit matatanda eh, nakikita na, may nakita ko ibang barangay, alam ko hindi nagpapaalam din sa mga kapitan eh.
Actually, first time ko na narinig na may boxing pala ng mga bata sa kalsada pag fiesta. Pag may nag-request ng mga permits na para isara yung kalsada, papaspecify na natin kung ano talagang palaro ang gagawin nila.
Maging sa ibang lugar, ginagawa ang mga labang gaya nito. Dito na perwisyong 15 taong gulang na si Reynaldo. Dahil sa lakas ng mga suntok na kanyang natamo sa kalaban sa isang pista noon sa Tondo, natanggal ang kanyang mga ngipin.
Lagi niya pinupuntirya dito. Sa mo. Umayaw na po ako. Kasi masakit na po eh. Hindi ko na po kaya eh.
Matapos nito, hindi na siya muling lumaban.
Ngayon na lang. Ayoko na mag-boxing. Ayoko na ulit mabasagin ng ano mukha.
Si Angelo naman, minsan na raw naranasan pumutok ang kanyang ulo at nasugatan sa kilay sa isang laban noon.
Malaki po yung nakalaban ko at saka bato-bato yung katawan. Kaya nagkataon po, hindi ko po kinaya. Nagkaputok-putok po yung mukha ko, tapos dito po nagkaganyan. Ito po, sa ulo po.
Yung peklet na yun.
Apo.
Ano yung peklet na yun?
Yung pagsapak po sa akin, pumutok po yung ganito.
Ganun kalakas?
Apo.
Walang dudang may panganib ang mga gantong uri ng laban, pero hindi raw ito nababantayan at tila pinapayagan pa.
Kasi sa maraming maraming kaso ng violence, mapa-local level sa isang barangay, hanggang sa national level, hindi na hold accountable ang perpetrators ng violence. Hindi na ki-question yung pinalalaganap na violent culture. Hindi lang sa hindi napipigil, nagiging machinery pa ang gobyerno para ma-perpetuate ang violence.
Sa kabila ng peligro, sa larong ito naman muna umaasa sina JR.
Dahil po pangarap po siya boxing, tapos yun para lang rin po mabusog rin yung tiyan ko. Para po makatulong ako sa mama ko.
At si Angelo, muling sumabak sa ensayo, muling naghahanda sa panibagong laban. Umaasang ito raw mag-aangat sa kanila sa kahirapan.
Pagka may piyesta po, lalaban po ako.
Bakit?
Kasi po yun po ang ano, pangarap ko, lumaban.
Eh kung madisgrasya ka.
Sinasuggest ko na lang po yun.
May panganib ang boxing. Pero kung pinapalala nito ang sitwasyon dahil sa mga kakulangan, tiyak na naghihintay ang kapahamakan. Ako si Jiggy Manicad.